Tara, tulungan niyo ako magluto ng ating paboritong merienda. Meron tayo ditong gabi. Kung makikita nyo naman ay kakaibang gabi to. So, 2 piraso yan. Tapos, ang ginawa ko dyan ay binalatan ko muna. Ganito pala yung loob nito. Sino na ba yung nakakain nito sa inyo? So, hindi pala ito ordinaryong gabi lang na nilalagay sa ating sinigang o madalas na ginagamit. So, madalang ko lang makita ito at first time, actually second time na nagamit ko na to. So, hiwain lang natin ito into cubes tapos ay hugasan natin. Tapos dito sa ating isang maliit na pan ay maglalagay lang tayo dito ng maliit na sago. Ayan. Ang gagawin natin dyan ay maglagay na agad ng hot water para hindi tayo mahirapang maluto o lutuin itong ating sago. Haluin lang natin tapos ay takpan natin at pakuluan natin hanggang sa maluto ito. Dito naman sa isang bowl, maglalagay tayo ng glutinous rice flour. So, kalahating pack na po iyan. Inubos ko na at yan na lang ang natitira. Tansya-tansya lang po yung ating paglalagay ng tubig. So, yung tubig na nagamit ko po dito ay 3/4 cup po. So, dinahan-dahan ko lang kasi ayaw natin na masyadong lumapot o magkulang yung tubig. Kapag ka nasobra naman kayo sa tubig ay siguradong madali lang mag-adjust, lalo na kung meron kayong extra na glutinous rice flour. So, dapat po ang texture na ma-achieve natin ay ganitong texture. Bilog-bilogin lang natin at paghiwa-hiwalayin. At itabi muna natin yan. Dito sa ating pan ay maglagay na tayo ng ating gabi na hiniwa-hiwa kanina. Tapos buhusan na natin ito agad ng kumukulong tubig, evaporated milk, condensed milk, itong ating buko, young coconut, tapos yung ating sweet corn. Itong sabaw ng sweet corn ay sinama ko na rin dyan para naman less pa tayo sa sugar at less sa condensed milk kung gusto nyo. Konting asin. Parang isang kurot lang <laughs> ng asin. Takpan natin at pakuluan. So make sure lang kulong-kulo or from time to time ay haluin natin para naman hindi ito magdikit-dikit sa ibaba or magkapantay-pantay ang pagkakalambot ng ating gabi. Make sure lang din na malambot na itong ating gabi. Saka natin idadagdag itong ating mga bilo-bilo. Inisa-isa ko lang yan kasi pagka nilagay natin ng isahan at dikit-dikit ay magdidikit-dikit po yan sa ilalim.
Kapag ka naluto na yan, kusang lulutang po yung mga bilo-bilo. Katulad neto, di ba lumutang na? <laughs> Haluin lang natin. Tapos ilagay na natin yung niluto natin kaninang sago. O, di ba? Haluin natin. Dito pa lang sa part na to talaga natatakam na ako. <laughs> Gustong gusto ko nang kumain. So, pagka ganito na po yung texture ay malapot-lapot na, ay pwede na po yan. Pwede rin namang magdagdag kayo ng slurry, cornstarch at tubig para naman mas lumapot kung hindi ganong malapot ang inyong sabaw. Ako tamang-tama na tong sabaw kasi naman kapag ka lumamig pa to ay talagang lalapot pa ng todo. Ready na itong ating simpleng bilo-bilo na merienda para sa jowa mo. <laughs> Char! O diba, nakakatakam? Kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!